<laughs> Talagang ano, galing na ako doon ngayon. Binigyan ako ng notice para doon ko ipagawa sa Sablayan yung aking birth certificate. Andito yung notice sa akin sa loob ng envelope. Pinapa-clear copy ko ngayon. Hindi ko nakuha yung ano, yung binayaran ko. Binayaran ko na pala yun, oh. <laughs> Yan. Nabayaran ko na pala yung birth certificate ko doon ng 155. Mura lang ano dito eh, sa ano, sa East Avenue. 155 ang birth certificate, one copy. Yan din ang marriage contract, lahat, etc. Then, ngayon, hindi ko pa rin siya nakuha. Kailangan ko umuwi ng Mindoro or ipagawa sa Mindoro din. Isend ko lang sa Messenger yung ano, yung notice para doon gawin. Paparetype siya. Yan, shoutout sa kaibigan ko kay Tapil. Kailangan ko siya ngayon. Kay Sister Tapil. Yan, taga NCR sa Sablayan sa Mindoro. Shoutout sa'yo. Yan. Naloko na ka ako. Hindi pwede.
Sa PSA po. Kabilang gate, sir.
Hindi tayo po pwede. Gawa nung gano'n nangyari. Parang saan may sakayan dito ngayon. Tatawid ulo ako ng kabila. Nakakalungkot. Sabi ko dapat binigyan na sa akin nakaraan pa eh. Sabi ko binigyan na dapat yung notice. Binayaran ko na yun eh. Ay, ito na pala. Nga pala. Ito yung notice sa akin, oh. Yan. Pag malabo yung birth certificate mo at pumunta ka ng PSA at malabo pa rin, hindi tatanggapin sa passport. Yan ang labo, oh. Bibigyan ka ng memo para memo ng authorization letter para umuwi ka sa probinsya nyo, doon nyo gawin, pagawa. Kung baga, pare-type ng panibago. Tamo? Mahal ang pamasahe sa Mindoro ngayon, pa-Mindoro. Pag wala ang 4,000, back and forth, wala. Di ba? Kung gaano kamahal ang pamasahe. Sabi ko kanina sa babae, sa ma'am, kay ma'am, ma'am, dapat binigyan ako ng notice nung nakaraan pa para may one day ako doon para i-process. Eh ngayon ano eh, kala ko nga pwedeng gawin dyan.
Kaya sa kukuha ng mga PSA, sure nyo malinaw yung PSA nyo. Para pagluwas sa Manila, kukuha ng passport, hindi ka magagahol. Gahol. Hirap mag ano, gastos mo sa pamasahe, tapos yung oras mo, yung araw mo dapat nasa trabaho ka, wala. Buti na lang mabait na ating boss. Shoutout sa aking bossing, Konsehal Salvi de Vera at Sir Larry de Vera. Pinapayagan nila ako lumabas ng ganito. Pero actually ang aking ano, ang aking schedule 1 to 4 PM. Buti na lang napaaga ako. Sir at ma'am, mamayang hapon. Pupunta kami ng Pangasinan yata. Yan. Buti makauwi ang umaga. Oh. Kaya medyo matraffic. Ano sa kabila. Maghahanap ako ng ano, sakayan na papunta ano, patawid sa kabila, mga ka-hunter, yan. Mahirap mag-video-video doon gawa ng hindi natin alam yung panahon dito ay. Yan, thank you so much sa walang sawang pagsuporta at panonood sa aking live. O sinong mahilig kumain sa Jollibee. Yan. Magja-Jollibee tayo. Sana. Check natin details dito. Pwedeng sumakay. Tingin tayo muna dito. Sakayan, papuntang... Ay, magandang morning. Maaga nakauwi. Putik talaga. Sabi ko. Sayang.
Mag-aabang ako ng jeep. Kung saan ang biyahe ngayon. Puntang City Hall muna ako. Then, sakay wala pa panibagong jeep. Shoutout kay Tapel sa NCR, sa Sablayan. Yan. May papagawa ko sa'yo, Lods. Shoutout sa'yo. Magsakay. May dalawang sakay na naman ako. Wala, maaraw naman ay wala siguro yung dispatcher dito. <laughs> Yan. Magkakatabi-tabi dito ang PSA, yung building na yan. PSA building yan. Then, ang katabi niyan, Lung Center, oh, hindi. Tapos, nakalimutan ko na eh. Si Manang salita doon. SSS, magkakatabi sila kaya. Na SSS. Tingin tayo ng jeep. Magji-jeep tayo. Yan, live tayo dito sa East Avenue. Yan. East Avenue tayo. Yan, kita-kits sa susunod.